Mga bossing, kung akala nyo tapos na ang adventure namin sa Eden, teka lang, may part 2 pa, mas pina-chill, mas visually epic, at mas feel na feel ang koneksyon sa nature, mula sa pagduyan sa playground habang nilulunod ka ng katahimikan, hanggang sa iconic shot sa I Love Eden sign na simbolo ng lugar. Sinubukan din namin ang Bamboo Maze, nakakatuwang ligaw-ligaw, at syempre, namangha kami sa huli sa Butterfly Garden, kung saan parang tumigil ang oras habang lumilipad ang mga pakpak ng kulay sa paligid namin. Kaya kapit lang, mga bossing, kasi dito, bawat hakbang may kwento. Pagkatapos ng chill time sa garden, naglakad ulit kami paakyat papunta sa playground area. Doon, may mga swing at duyan, so kahit adult na kami, nagduyan pa rin kami habang tinitingala ang mga dahon na sumasayaw sa hangin. Simple moment, pero sobrang gaan sa pakiramdam, yung tipong wala kang iniisip, just ride, relax, at peace. Pagkatapos naming mag-relax sa duyan, naglakad-lakad pa kami ng konti at nakita na namin ang isa sa pinakasikat na photo spot sa buong Eden, ang I Love Eden sign, bossing. Simbolo na talaga to ng lugar, dito talaga nagtatapos o nagsisimula ang bawat kwento ng mga bumibisita rito. Syempre, hindi pwedeng palampasin ang isang malupit na picture, picture pa lang, panalo na. Mula doon, sinundan namin ang trail papunta sa Bamboo Maze, bossing, hindi lang ito basta maze, habang nilalakad mo yung masikip na daanan na gawa sa mga buhay na kawayan, parang pinapasok mo yung isang panibagong mundo, tahimik, malamig, at medyo nakakaligaw na masaya, tila ba sinadya talaga para sa mga gustong magmuni-muni habang nagsastray ng konti sa path, napakaangas.
At syempre, hindi pwedeng hindi naming puntahan ang huling spot na bumuo sa araw namin, ang Butterfly Garden. Pagpasok pa lang, ramdam mo na ang magic, ang daming butterflies na malayang lumilipad, at yung iba, dumadapo pa talaga sa'yo, para kang pumasok sa Enchanted Garden. Namangha talaga kami sa dami ng kulay, ang peaceful ng paligid, at yung feeling na para kang nasa loob ng slow motion scene ng pelikula. Panalo, bossing, sobrang sulit. Habang unti-unti kaming bumababa mula sa Eden, ramdam pa rin ang lamig ng hangin at ang presensya ng kalikasan na parang ayaw kang paalisin. Ang mga puno sa gilid ng kalsada ay tila kumakaway habang tinatahak namin ang pasigsag na daan. Hindi namin namalayan na tahimik lang kami, parang bawat isa, ninanamnam pa ang mga sandaling nagdaan. Sa likod ng helmet, may ngiti. Sa ilalim ng makina, may pusong kontento. Habang bumababa kami ng Catigan Road, bossing, grabe yung tanawin. Sa kanan mo, makikita mo na ang buong Davao City, city lights na unti-unting sumisilip habang papalapit ang dapit hapon. May mga parte ng daan na may fog pa, parang eksena sa pelikula. Hindi kami nagmamadali, steady lang ang takbo. Parang sinadya ng biyahe na pahabain ang sarap ng araw na to. Pagdating sa downtown, ramdam agad ang init ng hangin at ingay ng syudad, pero iba na ang pakiramdam namin. Bitbit namin yung katahimikan ng bundok, yung simpleng ligaya ng nature, at syempre yung memorya ng isang ride na hindi lang basta ride, kundi kwento, koneksyon, at kapayapaan. Hindi man kami umuwi ng may pasalubong sa bulsa, siguradong punong-puno naman ang puso. Mga bossing, sa dami ng pwedeng puntahan sa Eden, hindi lang memories ang bitbit pauwi, kundi yung peace of mind na minsan, nature lang talaga ang sagot, mula sa riding adventure paakyat hanggang sa huling butterfly na dumapo sa balikat mo, bawat eksena may kwento, bawat hakbang may saysay. Kaya kung gusto mong i-reset ang sarili mo, bumalik sa kalikasan, at mag-relax ng totoo, Eden Nature Park and Resort is the place to be. Hanggang sa susunod nating ride, mga bossing, dito lang sa Night Fury and Me. Like, comment, share, at syempre, subscribe kung gusto nyo pa ng mga ganitong kalupit na kwento. Ride safe, live free, and keep chasing the peace. Peace out, mga bossing.
Subscribe, like, and comment.